Kapugak, for today's video, meron po tayong home service massage. Ayan. So, ngayon pa lang uli po akong magbablog at gusto ko pong umpisahan ang pagbablog mga kapugak. So, ayan, prepare na po natin yung pambentosa. And then, ito po yung ating oil, alcohol, and lotion. So, ayan po. So, prepare po natin siya. Meron po tayong air wax. So, ayan mga kapugak. So, ito po yung outfit ko. Nag-jeans lang po ako pero meron kaming terno na pants. So, ayan. Nilalagay ko lang po kayo mga kapugak. So, ayusin po natin ang ating mga gamit. Actually, mga kapugak, ang gawa ko pa po is, bali, gagawa ang massage ko po is, ano pa, mga 9. Pero magpapaaga po ako ng hatid and then kailangan ko po lagi ng tubig. So, magdadala po tayo ng tubig mga kapugak. So, ayan. Lalagay ko lang po muna yung camera dito. Ayan. Ayan mga kapugak. So, ayan po ang outfit natin para sa home service massage. So, wait lang po, wala akong tubig. So, ayan. So, ayan mga kapugak. Ayan. So, ayan mga kapugak. Dalhin din po natin ang ating relo para may orasan. Hala! Bakit may ganito? Ano to? Hala, uling. Ay, may uling mga kapugak. Okay lang. Ano ba ang uniform dito? Ang laki naman yata nito. Ah, kalaki naman. Parang damit. <laughs> Dati ganyan po yung size ko mga kapugak. Sobrang laki. Pero wala na po tayong jeans. Pa, isa lang yung jeans ko. So, ayan. Magsasapatos po tayo. Ito po yung suot natin.
So mga kapugak, ito po yung trabaho ko, ang masahista. Makita niyo po yung braso ko, sobrang laki. Ganyan po talaga kapag masahista mga kapugak, malaki ang braso. Dahil hindi mo alam minsan, mga client mo, ang lalaki. Ayan. So, magpe-prepare po tayo. Pero 9 pa naman po yung ano ko. Ngayon pa lang eh, parang nasa mga 7:30 yata ang oras ngayon. Medyo inaatake po ako ng acid ko. Pero kailangan po talagang magtrabaho. Ayan. Hindi po tayo pwedeng papeti-peti lang mga kapugak. Kasi ang hirap ng buhay. Ayan, mga kapugak, ang aking Mingming. Say hi, Mingming! Hello, Mingming! Ma! Mo! So, ayan. Nire-ready po natin ang pang hot stone. So, ayan mga kapugak. Ready lang natin yung ating hot stone. Baka magpa-hot stone ating client. Tapos, lagay natin siya dito. Ration bag. Yan. So, mga kapugak, for today's video, ayan, naka-uniform po tayo. Pero naka-black jeans lang po ako kasi yung terno ng damit ko, yung pants, is <coughs> umuus-us po siya. Siguro dahil sa sobrang taba ko mga kapugak. So, ayan po mga kapugak. Sa mga gusto magpamassage po, message nyo lang po ako. Meron po tayong hot stone, ventosa, lahat po meron tayo mga kapugak. So, message nyo lang po ako sa gusto magpamassage po. Nung, ano bang tawag nun? Nung nakaraang linggo lang po eh. Sobrang grabing nangyari sa akin. Kala ko, oh, katapusan ko na. Hindi ko akalain bigla akong uupo doon sa duyan. Tapos biglang napatid yan sa may part ng ulo ko. Grabe, bumagok po yung ulo ko. Akala ko katapusan ko na. Pero mahal pa rin ako ng Diyos. Hindi pa rin ako kinuha mga kapugak. Kaya laban lang. Pero nung nangyari po yun na nabagok ako, nilagnat po ako. Pero may lagnat na po ako noon bago ako mabagok. Ganun po ako pag nagkakaroon. Nilalagnat po ako mga kapugak. So, suportahin niyo po ako. Gusto ko pong mag-vlog. Suportahin niyo po ako sa aking pagbablog mga kapugak. Sana ay matulungan niyo po ako. Pangarap ko din po yun na mag-vlog mga kapugak. At alam ko, in the future, marami rin pong magsusubscribe sa akin.
Sana matulungan niyo po ako mga kapugak for today's video po. Ayan. Papakita ko po yun yung aking pusa. Mau! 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 Yan yung pusa po na yung mga kapugak. Napulot ko lang yan dun sa subdivision na napuntahan ko. Ang baby pa niya, ang liit pa niya. Pero nung nakita ko siya, muntik na siyang masagasaan ng ano po mga kapugak, ng kotse sa tabing kalsada. Kaya iyan, kinuha ko at ako'y naawa. Pero first time ko pong nag-alaga ng pusa. Kaya ayan po siya, malaki na po siya. Dati baby lang. Ang pangalan niya po ay Mau Mau. Mau! Mau! Babae po siya. Mama! Sana suportahan niyo po ako sa aking pagbablog, mga kapugak. Papakita ko sa inyo mamaya sa biyahe ko po yung pagpunta ko sa client. Pero hindi ko po pwedeng ipakita yung bahay ng client. Hindi ko rin po pwedeng ipakita yung client dahil privacy po nila yon. Papakita ko lang sa inyo yung pagpunta ko po doon, mga kapugak. See you po mamaya. Bye!